Alam nyo ba na may mga sasakyang pampubliko na tanging sa Pilipinas mo lang makikita, mula sa makukulay na jeepney hanggang sa kalesang parang galing sa fairy tale? Kaya sa episode na to, ibibida natin ang 5 public utility vehicles na uniquely Pinoy. Huwag kalimutang mag-like, share, comment at subscribe. Click the notification bell para sa mga bagong kaalaman. Siyempre, nangunguna sa listahan ang hari ng kalsada, ang jeepney. Kung Pinoy ka, malamang kahit minsan sumakay ka na nito. Abot kamay, abot kaya at abot lugar. Jeepney lang ang may rutang bayan-bayanihan mula Eskinita hanggang EDSA. Alam mo bang galing to sa mga lumang military jeeps ng mga Amerikano noong World War II? Imbis na itapon, inayos at pinalawak ito ng ating mga kababayan. May bubong, may bangko at syempre may bonggang design. Pinatunayan lang nito na tayong mga Pilipino likas na malikhain at madiskarte. Sunod sa pila, ang pambansang sidekick ng jeepney, ang tricycle. Isang motor na may sidecar pero sa kamay ng Pinoy, nagiging pangkabuhayan. Inspired daw ito sa rickshaw pero syempre ginawang mas mabilis at practical gamit ang motor. Pasok sa makikipot na kalsada, looban at kahit sa loob ng subdivision. At kung kaklose mo si Manong driver, pwede ka pang ipa-pick up sa tapat ng bahay mo para pa-VIP ka. Kung may tricycle, may mas simpleng bersyon, ang pedicab o padjak. Ito ang original ng mga sidecar gamit lang ang bisikleta at pedal. Sakto sa short strips at maliliit na pamasahe. Madalas mo itong makikita sa palengke, eskwelahan at sa mga barangay. Low-tech pero reliable. Talagang Pinoy na Pinoy. Ito na ang pinaka-extreme na public utility vehicle, ang habal-habal. Isang motor na kasing dami ng pasahero ng FX, literal na pinalawak gamit ang kahoy na plank. Minsan kasya pa ang 13 katao. Isang motor, 13 tao. Sa mga bundok ng Mindanao at iba pang probinsya, ito ang bida. Walang kalsada, walang problema, kayang-kaya ng habal-habal yan. Isa to sa pinakatotoong halimbawa ng kapit sa patalim, kapit sa manibela. At sa huling masasakyan, balik tayo sa makasaysayang panahon, ang kalesa. Pulled by a horse, parang Cinderella vibes pero Pinoy version. Ginagamit pa rin ito sa mga tourist spots gaya ng Intramuros para maranasan ang kasaysayan habang nag-iikot ka. Kahit medyo old school, may kakaibang kilig sa pagsakay ng kalesa, parang time machine na may kabayo. Hindi lang basta sasakyan ang mga ito, simbolo sila ng pagka-Pinoy. Pinapatunayan nila na kahit simple lang, basta may diskarte at puso, kayang gawan ng paraan. Huwag kalimutang mag-like, mag-comment at mag-subscribe sa Kaalaman Studios. I-share mo na rin sa mga kaibigan mong mahilig mag-commute. I-click na rin ang notification bell para sa mga bago pang mga kaalaman.